Mga idol, ganyan ang pagsusupak sa baka. Laki ng baka. Oh.
Ayun sa ilalim. Ayun sa ano, oh. Ay, nasa may open yun. Oh. Ganyan yun yung takbo no. Yan, ganun rin po ang magsupak ng baka.
Para mataba. Yan. Taas pa. Yun. Yan po ay ano yan, idol? Darak tsaka tubig.
Grower.
Ah, grower mass. Growing mass. Growing mass po yan tsaka tubig.
Ah.
Para mataba.
Pataba. Baka.
Mataba po yan ang baka, mga idol. Kasi growing mass po masarap yung ano kasi may ano yun. May honey.